Magandang araw sa ating lahat mga kaboy Nekstaym. So today's video, uh, nakita nyo naman siguro sa title kung magkano ang puhunan or magkano ang magpagawa ng rolling pandesal. So ang rolling pandesal or rolling uh, bakery, ang cart na to, tricycle pa lang, yung sidecar pa lang, ay forty-five thousand na. Yun talaga ang presyuhan nila. Pero pag uh, bumili kayo, doon kayo bumili sa bandang norte. Kasi ang kinuha ko sa dito sa bandang Cavite, nagpagawa ako doon, uh, hindi siya matibay. Hindi matibay. Tapos yung ano niya, yung oven niya, hindi ganun kaganda.
Wala. Ay, meron pala. Ilan?
So pag nagpagawa kayo, kasi nakita ko sa ibang uh, reviews, mas maganda ang uh, gawa ng norte doon sa Bulacan, uh, Antipolo.
Doon lang. Dalawa lang to. Dalawa na lang to. Doon sa daanan.
Doon kayo mag-order, wag kayo sa Cavite umorder.
Dalawang piraso na rin natira.
So magkano to, no? Uh, forty-five thousand. Uh, yung ang tri yung tricycle pa lang, yung cart pa lang, hindi kasama yung motor. So kung gusto ko yung makamura, syempre, uh, bumili kayo ng uh, second hand na motor. Yung sa akin kasi, uh, bumili ako ng brand new pero uh, binili ko Rusi. Kasi hindi naman siya rat-rat yung takbo eh. Pupunta ka lang sa isang pwesto, tatambay ka, tapos uh, doon ka na. Pagka naubos o kaya medyo matumal na, lipat ka naman ibang pwesto, doon ka na ulit, nakatambay ka na ulit, tapos uwi ka na. Ganun lang naman siya, hindi siya yung lagari talaga na dire-diretso yung uh, uh, andar ng motor.
Salamat po.
Tapos yung Rusi kasi, yung Rusi one two five, ang presyo niya ay one thousand eight hundred lang yung monthly. So hindi siya masyadong mabigat. Ang mabigat ay itong uh, rolling cart, yung rolling pandesal talaga, kasi forty-five thousand. So doon lang, yun ang pag-iipunan nyo, yung forty-five thousand. Pero kasama na lahat yan, yung estante, uh, yung oven, yan, pati gulong, malalaki na ang gulong niyan.
Ha? Oo. Mga nagbakasyon.
Wala, may ayaw ko nang magbakasyon.
Tapos sa motor naman, brand new ang kinuha ko para wala akong sakit sa ulo kasi hindi ako masyadong marunong magkalikot ng uh, motor eh.
Layo sa inyo eh. <laughs> Norte sa inyo eh. <laughs> Kulang talaga.
Kaya brand new ang kinuha ko. Pero one thousand eight hundred lang naman ang monthly. So mag-iipon ka lang ng mga sixty pesos, mga ganun isang araw.
Pero maganda naman, alaala, mga memories.
Uh, may ano ka na.
<laughs> Thank you.
May pambayad ka na monthly. Makukuha mo naman siya sa kita ng ano eh, ng pandesal mo eh.
Piyesta pa ako uwi, piyesta.
Sa, saan nyo?
Mm.
Ay, wala kasi.
So dito naman tayo sa kitaan ng pandesal, ng rolling pandesal. Ito ang, ito ang pinaka-importante sa lahat. So dalawang ano kasi yan, dalawang price kasi ang uh, rolling pandesal. May dalawang piso, may limang piso. Ang iba kasi kaya ginagawa nilang limang piso kasi uh, matipid siya sa ano eh, matipid siya sa gas, tapos marami kang maibenta kasi limang piso.
Kano pera mo kaya? Kano pera mo? Maria. Salamat po.
So sa dalawang piso, ang kitaan sa dalawang piso, ang, ang isang istante niyan, ang isang istante niyan, twenty-five tray. So dalawang istante, uh, fifty trays. Sa isang tray, thirty, thirty pieces ang laman niyan. So sixty pesos ang ano, ang kita mo sa isang tray.
When the night has come.
So one thousand five hundred uh, pieces sa isang uh, sa fifty trays yan.
Dami tao doon. Magsusumba pa.
So times two kasi dalawang piso, uh,
<laughs> Sabado, Sabado Linggo.
three thousand ang kita mo sa umaga pa lang yan sa pandesal. Sa tagda dalawang piso yan. Pag limang piso naman, kasi yung limang piso, uh, with cheese yun, kaya limang piso, tapos medyo siya malaki siya.
Salamat po. Ingat.
Ang kitaan doon ay six thousand two hundred fifty. Sa fifty trays na yun, kasi limang piso siya eh. twenty-five pieces sa isang tray. Tapos fifty trays siya. Tapos i-times five mo na lang yung uh, kung ilan siyang, kung ilang piraso, times five mo siya. So, yun nga, six thousand two hundred fifty sa isang umaga lang yan na nagbebenta ka ng pandesal. Siyempre, depende pa rin yan sa pwesto. Kung sa doon ka pwesto sa maraming tao talaga, palengke, uh, malapit sa mga mga factory, yan, o kaya mga subdivision na malalaki, doon ka pumwesto para mabilis maubos ang pandesal mo.
Thank you po.
Siyempre, pag sa palengke ka mag, magpupwesto, nag-uumpisa ka niyan, mga alas dos na madaling araw, mga alas siyete, alas otso, tapos ka na niyan, may six thousand ka na. six thousand uh, pesos ka na na, <laughs> na sa isang araw. So madali lang naman i-ano yan eh, i- i-compute kung magkano kikitain mo sa six thousand. Gross income yun ha, sixty thousand. Isang araw yun ha, isang araw, isang araw lang yun. Ay hindi nga isang araw eh, kasi madaling araw ah, pagka alas otso, alas, alas nuwebe, ubos na yung pandesal mo eh.
Sumayad.
Uwi ka na eh, pahinga ka na niyan. Tapos sa hapon, uh, gagawa ka ulit ng uh, pandesal kasi paalsahin mo yan.
Yes, kaya.
Ang benta mo niyan, kinabukasan na ulit sa madaling araw. Yan ang kitaan ng pandesal. Sa dalawang piso, uh, three thousand pesos. Sa limang piso, six thousand two hundred Fifty ang kita mo araw-araw pag naubos ang pandesal mo.
Ha?
Eh alam naman natin yung pandesal, paborito ng Pilipino yan, pantawid talaga yan.
Ilan na lang yan?
Ah, huwag kang magbenta doon sa mga ano, sa mga mga subdivision na mayayaman, matumal doon kasi may mga katulong yan na nagluluto ng almusal nila.
Hindi. Okay.
Kasi tayong mga ano, mga middle class lang, eh nagmamadali tayong pumasok lagi ng trabaho eh.
Nako. <laughs> Bumangga pa yung ano ko.
Kaya ang pinakamabilis na pantawid sa ano, sa almusal, pandesal talaga.
Sumayad. <laughs> Ano tansya?
Pangmasa talaga itong pandesal kasi uh, yung doon sa mayayaman may mga katulong yan eh, nagluluto ng almusal yan, kaya hindi masyadong na, bumibili ng pandesal yan. Bibili yan sa'yo sampung piso lang. Yung mga nakakotse na bumibili sa akin, uh, sampung piso lang. Pero yung mga middle class tulad natin na middle class, ang binibili talaga niyan thirty pesos, fifty pesos. Yan, kasi pantawid niya ng ano eh, ng almusal eh. Mamaya pa yan kakain ulit eh. So, doon ka sa mga pangmasa na lugar. Huwag ka sa mga Ayala Alabang, huwag ka doon. <laughs> Walang bibili sa'yo doon. Meron sampung piso. Kasi lahat ng tao doon nagda-diet. Lalo alam mo ng mga ano, health conscious yung mga yan, ay tumaba. Pero dito sa atin, mga middle class, siyempre, uh, food is life tayo eh. Tsaka lalo pag masarap yung pandesal mo. Siyempre, hindi lang pa, hindi lang rolling pandesal at motor ang pupuhunan mo niyan. Siyempre, uh, may gawaan ka rin sa bahay, yung mga uh, mixer, uh, stainless table, yun lang naman ang ano niyan, basic niyan. Uh, i-ano ko sa inyo, i- iba-vlog ko yan sa inyo kung anong mga gamit ko sa ba- sa gawaan ng pandesal. So pag rolling pandesal, medyo mataas-taas ang puhunan mo kasi uh, pwera na lang kung may ex- existing ka na na, ano, na bakery. Siyempre, idadagdag mo na lang siya eh. Pero isang beses ka lang naman maglalabas niyan. Pero uh, maganda ang kitaan sa rolling pandesal kasi kahit saan ka, uh, pwede kang pumesto.
Treinta. Thank you, pare. Kopya, hulog.
Uh, mag-ano ka lang, mag-apply ka lang na D T I para iwas sita. Pag may sita ka, may papakita kang D T I. Siyempre, yung motor mo, uh, rehistrado rin kasi uh, nache-checkpoint din tayo minsan, lalo pag L T O tsaka ano, taga H P G yan, naninita yan. So kailangan kumpleto ka sa uh, papel sa motor mo, nakarehistro. Pa, iwas ano lang, iwas sa uh, sita lang. Kumbaga kung may checkpoint, papakita ka, alis ka na. Yan. So ayan, nakuha nyo na kung magkano ang ano, ang uh, rolling pandesal, magkano ang motor, magkano ang kitaan sa isang araw. So pero syempre, uh, ano to ah, hindi po pwedeng uh, ngayon magbubukas ka, bu- bukas naman hindi. Pag nagnegosyo ka, kailangan consistent ka. Araw-araw ka magbubukas kahit Biyernes Santo pa yan. Uh, magbubukas ka, kung di ka Katoliko, magbubukas ka. Kasi uh, sayang, sayang kita. Isipin mo, kung makaubos ka sa, sa isang araw ng ilang tray yan, may three thousand pesos ka kung dalawang piso ang ang ano mo, ang, ang isang piraso pag limang piso, six thousand pesos.
Tatlong piraso. Hindi ka nag-ano nakaraan. Hindi ka bumiyahe.
Di ka ba manghihinayang yan na magsasara ka?
Bakit?
Siyempre marami tayong ginagastusan sa bahay, bahay, bayad sa bahay, bayad sa sasakyan, bayad sa bills, ah, pag-aaral ng mga bata.
Hindi, lagay mo ito. Pantawid.
Siyempre, ah, sayang, sayang yung, ah, oras na hindi ka magbubukas. So ayan, ah, maraming salamat sa inyong, ah, pakikinig.
<laughs> Ay, patay ka dyan. Wait lang. Suklihan ko lang to.
Sana, ah, matutunan nyo, ah, may natutunan kayo.
sixty.
Siyempre, ang negosyo talaga minsan, ah, mahina, minsan malakas.
Suklihan ko lang to, tay.
Pero ang maganda lang sa pandesal, ah, hindi siya kumukupas.
Salamat po.
Talagang ang Pilipino, ah, mahilig talaga sa pandesal.
Ito na para mainit. <laughs>
Hindi tulad sa mga matatamis, minsan, ah, nag-, nakakaumay. Pero yung pandesal talaga, ah, madaling ano, talagang pantawid siya ng gutom sa ating mga masa. So maraming salamat. Sana isang subscribe lang at saka like. Ah, masaya na ako dyan.
Ba't di ka bumiyahe nakaraan?
Saka share na rin. Ah, maraming salamat sa inyong pakikinig.
Tagal ah. <laughs>
Please subscribe.
Salamat, salamat.